Whew, oh my God. Hello mga katumbling! So ayan, ito po yung ipon natin. Kanina ko pa pinagmamasdan to. Kanina ko pa tinititigan. Kasi gusto ko na siyang buksan, pero nanghihinayang ako. Gusto ko siyang ituloy hanggang December. Para sa two thousand twenty-five natin siyang buksan. Tapos ayan o, malapit na siyang mapuno. As in talagang konting-konti na lang, di ba? Ayan, mapupuno na talaga siya. Tapos hinanda ko na rin pala yung ating gunting at saka yung kutsilyo natin para hindi tayo mahirapan magbukas. Tapos ito naman, hinanda ko rin yung ating pagkain para pag nagutom tayo, yan, meron tayong kakainin. Meron tayong ngunguya-nguyain. Tapos ayan guys, nakikita nyo, meron siyang tag one hundred, may one thousand, tapos meron ding five hundred, ayan, ito five hundred, tapos two hundred. Tapos bawat isang ganito po, nakaroll yan. Bali, meron siyang palaman sa loob. Tatlong piraso bawat isang ganito. Meron siyang tag twenty pesos, tag fifty pesos, may five hundred, may one hundred, iba-iba po yan. Basta tatlong piraso po. Tapos may ganito pa siya, oh. Nasaan ba yun? Ayan. Nakikita nyo yan? Ayan po yung nilalagay sa food para po hindi kumunat or mag-moist. Tapos meron din tong silica gel. Yung po yung mga nakikita natin sa bagong damit or bagong sapatos. Nilalagyan ko rin po ng silica, silica gel sa loob para po hindi siya mag-moist, para po hindi masira yung mga papel, para hindi siya amagin. Ganon. Tapos, ito, gagamitin ko to pang pa-renovate po ng bahay. Kasi talagang matagal ko nang balak magpa-renovate ng bahay. Gusto ko kasing paayos yung bahay ko. Hindi ko alam kung sakto na to or pwede na to. Pero sa tingin ko pwede na to. Enough na to para makapagpa-renovate ng bahay. Pero kung sakasakali man na hindi siya ano, umabot or kulangin siya, pwede naman tayong ano eh, um, ang tawag doon, kumuha sa ano, sa iba ko pang savings kasi may, may iba pa akong savings. Or pwede naman akong humingi kay Afam. Charot. Ayun, kay Afam, hingi tayo ng tulong kay Afam para makapagpa-renovate tayo ng bahay. So, ayun, meron na kayong clue ha. Kasi marami nagtatanong sa akin kung paano daw ako nakakaipon. Yun, meron po akong Afam. Charot. Yun, basta yun. So, ayan, bubuksan ko na to kaso nga lang hindi ko alam kung paano ko sisimulan kasi ang dami nito. Akala niyo nakikita ko ganyan lang yan. Pero pag binuksan ko na to, marami to. As in talagang marami to. Wala lang talaga akong katulong. Wala akong katulong magbilang. Kaya, ayan, hanggang ngayon minagmamasdan ko pa rin. Pero siguro pupunta na lang ako sa kwarto ko para dun bilangin, para malawak. Makakilos ako ng maayos. Yun. So, ayan, bilangin na natin, okay? O tara, ito. Buksan na natin to. Dali na natin to sa kwarto para mabilang na natin ng maayos. Yan. So, sa tingin nyo, mga katumbling, magkano kaya to? Magkano aabutin? Hulaan nyo kaya, no? Sige, pag nahulaan nyo, nako. Pag nahulaan nyo, magbibigay ako ng GCash. Yung pinakamalapit, kasi mahirap hulaan to ng sakto, di ba? Yung saktong-saktong hula, mahirap. Pero yung pinakamalapit po na makakahula kung magkano lahat to, bibigyan po natin ng GCash, okay? So, ayan, buksan na natin. Wait lang. <laughs> Kukunin ko na rin pala yung gunting natin.
Ayun. Yung ating gunting at saka yung kutsilyo, pati rin yung ating pagkain. Yan. Dali na natin. Dito ko na lang lagay. Pagkain natin. Tapos gunting. Yan. Kukunin ko na rin yung ating stand. Ayan. Kasi ang hirap mag-vlog kapag gamit mo lahat ng kamay mo. Kung apat lang yung kamay ko, Diyos ko, siguro mabilis lang ako makakapag-vlog. Yun. Lalagyan na natin dito sa stand. Ang dumi, oh. <laughs> So, ayun. Buksan na natin. So, ayan mga katumbling, buksan na po natin. Ito muna. Yan. Mahirap kasi siya, oh, diba? Hindi natin siya makukuha lahat eh. So, kailangan natin talagang ano yun siya ng kutsilyo. Mm. Mga bata, ingat lang ah. Kasi mapanganib. Yan. Nabutas na natin. Tapos gamitin natin kutsilyo. Ingat lang po sa paggamit ng kutsilyo tsaka ng gunting. Kasi baka masugatan tayo. Yan. Yan, ayan na. So, ito na, bubuksan na natin. Diba? Ang ganda, ang ganda niya sa ano, no? Sa, ano, camera. Colorful. Para siyang, ano, L G B T. Ayan. My God. Ang dami talaga niya, oh. Tapos, ito yung sinasabi ko sa inyo. Wait lang. Ang camera natin. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Para hindi po mag-moist yung ano natin, mga papel natin. Nilagyan ko siya ng ganito. Para hindi masira. Ayan. So ano, bilangin na natin ah. So ito na mga katumbling yung ano natin, naipon natin. Ang dami, diba? At saka ang sarap sa mata. Ang gandang tingnan, para talaga siyang rainbow, parang L G B T. Tapos mapakita ko sa inyo ah. Wait lang. Yan. Tayo muna natin. So ito siya, diba? Itong tago one thousand na to, hindi lang siya basta-basta one thousand. Papakita ko sa inyo kung bakit. Kasi meron pa siyang ano, yan o. Ayan. Meron siyang palaman. Sabi ko nga sa inyo, iba-iba siya. Meron siyang ano, meron siyang palaman sa loob na twenty pesos, may fifty pesos, one hundred pesos, ayan. Tapos ito naman, kuha tayo ng five hundred. Meron din siyang palaman. Ayan o. Diba? Meron siyang twenty pesos, ayan o. Tapos, magbukas tayo ng two hundred. Ito. two hundred pesos, meron siyang kasamang, yan, one hundred tsaka twenty din. Yan. Marami, marami pa to, as in talaga. Tapos, ito naman, one hundred. Ayan, three hundred naman siya. Diba? Iba-iba siya. As in talagang iba-iba yung magkakasama.
So, kailangan na natin silang paghiwa-hiwalayin. Ito, katulad na itong tago one thousand pesos na to. Excited talaga ako dito kasi ang laki-laki na ito, di ba? Ang laking amount na ito. So, ilagay muna natin dito sa may side. Yan, ihiwalay natin. Kailangan natin silang ihiwalay sa mga ano, decolor. Charot. Parang katulad ng mga jowa natin, kailangan na natin silang hiwalayan. <laughs> Kasi wala na silang naidudulot na maganda. Puro na lang sila pa GCash, pa-load, favor, mga ganon. Pautang, pahiram, charot-charot. Yun, wala akong pinatatamaan na, pero ganun talaga. Pero guys, mga katumbling, ano, ano na lang natin, bilisan na lang natin, i-fast forward na lang natin kasi kung paghihiwa-hiwalayin pa natin yan, Diyos ko, matatagalan talaga tayo. No? So, bigla ko na lang siya nga anuhin, ipa-fast forward, okay? Dami kasi. Wala pa naman yung pinsan ko, si Harold. May katulong sana ako, di ba? Yun, so fast forward na muna natin. Ayan guys, ayan, pinagsama-sama ko na. Ito yung mga tago one hundred natin. Yan. Ang dami ng tago one hundred pesos, no? Yan, pag ganyan. Tapos ito na yung five hundred natin, medyo konti lang din. Yan. Tapos yung one thousand, ito yung, dito talaga tayo bumawi sa tago one thousand, grabe. Yan, natuwa ako dito sa tago one thousand na to. Kasi pag umabot ng one hundred pieces yan, one hundred thousand na agad, diba? Yan. Tapos ayun yung tag two hundred natin. Yan. So, bibilangin na natin yan. Tapos ayun mga katumbling, tingnan nyo, inayos ko siya. Yan, pinagsama-sama ko. Kumonti na siya, diba? Ito yung tago one hundred natin. Yan. Yan, kumonti lang yung tago one hundred natin kasi nakapatong eh. Ayan, pinagpatong-patong ko lang. Tapos ito yung five hundred natin. As in, konting-konti lang din yung five hundred natin. Tapos ito naman, yung ating one thousand na ano, bill. Yan, nakapatong lang din yan. Diba? Tapos ito yung tag two hundred natin. Yan, ganyan siya. Magkano kaya ito abutin?